Mga kwentong kababalaghan ni Mang Roly. Maraming salamat sa mga nakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy ko ang paggawa ng mga kwentong kababalaghan.
Sa isang malayong kagubatan, naglakbay ang magandang diwata, na nagngangalang Adhara. Sa kanyang paglalakbay, napadpad siya sa isang lugar na misteryoso, at puno ng lihim. Habang siya'y naglalakad, biglang naglaho ang kanyang lihim na kagandahan, at siya'y napadpad sa harap ng isang maliit na duwendeng nagngangalang Alon. "Kamusta, maliit na kaibigan?" Bati ni Adhara, nagpapakita ng kanyang kabaitan. "Kamusta din sa iyo, Diwata?" sagot ni Alon ngunit may pangamba sa kanyang mga mata. Nag-uusap sila nang biglang lumitaw ang isang misteryosong lihim sa pagitan ng kanilang kaharian. Isang mahiwagang puno ang bumukas, nagdudulot ng mga kakaibang liwanag at tunog. "Ano kaya ito?" tanong ni Adhara, tila ba naaliw sa misteryo. "Diwata, ito'y hindi pangkaraniwang kaganapan. Ang mga kaharian natin ay maaaring magtagpo ng landas, at ito'y maaaring magdala ng magandang kapalaran o delubyo," babala ni Alon, nagdudulot ng agam-agam. Sa pag-aalab ng kuryusidad, nagtulungan sina Adhara at Alon upang tuklasin ang lihim na bumukas. Hindi nila alam kung ano ang naghihintay sa kanilang pagtagpo, ngunit handa silang harapin ang anumang pagsubok na dala ng misteryosong paglalakbay. Sa pagtahak ng Diwata at Duwende sa misteryosong paglalakbay, natuklasan nila ang isang masalimuot na kaharian na puno ng kakaibang nilalang. Ang lugar ay nagtatago ng mga lihim at yaman na hindi pa nalalaman ng kahit sino. Nang masilayan ni Adhara ang mga makukulay na bulaklak at kakaibang nilalang na naglalakbay sa paligid, napagtanto niyang may kapangyarihan itong kaharian na iba sa kanilang dalawa. "Alon, tingnan mo ito. Ano kaya ang sekreto ng kahariang ito?" tanong ni Adhara, nakangiti sa kanyang pagkakatuklas. Ngunit si Alon ay nagdududa at nagbabala, "Diwata, baka may mga nilalang dito na hindi sang-ayon sa ating pagbisita. Maaari itong magdulot ng alitan sa ating mga kaharian." Bagamat nag-alinlangan si Alon, hindi napigil si Adhara sa kanyang paglakbay. Hindi niya napansin ang pag-aalala ni Alon, at tuluyang naglakbay sila patungo sa gitna ng kaharian.
Doon, nakatagpo sila ng malakas na nilalang, na may taglay na kapangyarihan, ngunit puno ng pagdaramdam. Ang reyna ng kaharian na si Selena ay naglabas ng malalim na hinanakit at agam-agam. "Huwag kayong magsilakbay dito. Ang aming kaharian ay puno ng lihim, at mga alitang hindi kayo dapat makialam." Bungad ni Reyna Selena, puno ng pait sa kanyang tinig. Nagsimula ang alitan sa pagitan ng dalawang kaharian. Si Adhara, bagamat puno ng kabaitan, ay hindi natinag sa kanyang layunin na tuklasin ang lihim na nagtatago sa kaharian ni Selena. Ngunit si Alon, may pangamba at respeto sa mga tradisyon ng kanilang mundong duwende, ay nag-aalala sa magiging resulta ng kanilang paglalakbay. Nagpatuloy ang Diwata at Duwende sa kanilang paglalakbay sa kaharian ni Reyna Selena, subalit hindi nagtagal, ay naranasan nila ang malupit na unos. Isang nakakatakot na nilalang ang kanilang nakaharap, isang itim na dragon, na nagtatangkang paminsan-minsan na guluhin ang kapayapaan sa kaharian. "Diyosa ng liwanag, ano ito?" sigaw ni Adhara, nang mapansing malapit na ang kanilang harapin. Si Alon, bagamat may pangamba, ay nagtangkang makipag-usap sa dragon. "Kami ay naglalakbay ng payapa, hindi kami dala ng masamang hangarin. Pwede mo ba kaming ipaliwanag kung bakit ka narito?" Ang dragon, na siyang nagtataglay ng kapangyarihan, na maaaring magsanib ng dalawang kaharian, ay nagpahayag ng kanyang pangangailangan. "Ang aming kaharian ay nanganganib sa isang masamang puwersa. Kailangan namin ng tulong ninyo para mailigtas ito." Nalaman nina Adhara at Alon na ang pagsanib ng kanilang kaharian ay may malalim na layunin. Inilahad ng dragon ang pangyayari sa kanyang kaharian, at paano ito naging biktima ng masamang puwersa, na nais guluhin ang kapayapaan. Sa pag-unawa at pagtutulungan, naglakbay silang tatlo patungo sa lugar kung saan nararamdaman ang masamang puwersa. Doon, nagharap sila ng matinding pagsubok, at nagtagumpay sa paglaban sa kasamaan. Nang bumalik sila sa kaharian ni Reyna Selena, nagdala sila ng liwanag at kapayapaan. Natutunan ng dalawang kaharian na sa pamamagitan ng pagtutulungan, maaaring mabura ang agam-agam, at mapanatili ang kapayapaan sa kanilang mga mundo. Sa pagtatapos ng kanilang paglalakbay, naging malapit na mga kaibigan sina Adhara at Alon.
Ang karanasan sa kaharian ng dragon ay nagbukas ng mga pintuan para sa mas malalim na koneksyon sa pagitan ng diwata at duwende. Isang araw, habang naglalakbay sila patungo sa magandang kagubatan, napansin ni Adhara ang malungkot na ekspresyon sa mukha ni Alon. "Ano bang ikinakasama mo, Alon?" Tanong ni Adhara, puno ng pag-aalala sa kanyang tinig. Napahinto si Alon, at mariing sinagot, "Naiisip ko lang kung paano ko matutulungan ang aming kaharian, na maging mas makatarungan at maunlad." Tinukso ni Adhara ang kanyang mga mata at ngumiti, "Alon, nasa kamay natin ang kapangyarihan para gawin ito. Bakit hindi tayo magsanib puwersa at magtulungan para sa kapakanan ng ating mga kaharian?" Nahulog ang loob ni Alon sa kabaitan at kabayanihan ni Adhara. Sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay, lumalalim ang kanilang pagkakaibigan. Ngunit, habang naglalakbay sila, nadama ni Adhara ang isang malalim na damdamin na tila ba nagbabago sa kanilang ugnayan. Hinaharap ang pagtatagpo ng kanilang mga puso, isang bagay na hindi inaasahan ng sinuman. Sa isang tahimik na lugar sa kagubatan, tinanong ni Adhara si Alon, "Duwende, sa bawat pag-ikot ng ating mundo, nararamdaman ko ang isang espesyal na koneksyon sa iyo. May maaaring maging mas malalim pa ba sa ating pagkakaibigan?" Tahimik si Alon sa ilang sandali, ngunit sa wakas ay ngumiti at sagot, "Diwata, nararamdaman ko rin ang kakaibang koneksyon na ito. Marahil, sa paglipas ng panahon, maaaring maging mas espesyal pa ito." Sa pagtatagpo ng kanilang mga puso, nagsimula ang isang bagong yugto sa kanilang paglalakbay. Ang pag-usbong ng pag-ibig sa gitna ng dalawang magkaibang nilalang, na hindi inaasahan ngunit naging dahilan ng mas malalim na pag-unlad at pagkakaunawaan sa kanilang mga kaharian. Naging masalimuot ang paglalakbay ni Adhara at Alon, ngayong buo na ang kanilang puso sa isa't isa. Sa bawat paglipas ng araw, lumalim ang kanilang pagkakaunawa at pagmamahalan. Ngunit, may mga hamon pa rin na dapat harapin ang magkasamang diwata at duwende. Sa kaharian ng diwata, nag-usbong ang mga tanong mula sa mga kasamahan ni Adhara. Paano nangyari ito? Ano ang mangyayari sa ating kaharian? Hindi ba't bawal ang pagmamahalan sa pagitan ng magkaibang nilalang? Dahil sa mga tanong na ito, nagsimula ang pag-uusap at pagtatangkang ipaliwanag ni Adhara ang kanyang damdamin kay Alon.
Sinikap niyang linawin na ang kanilang pagmamahalan ay nagbibigay ng liwanag at kapayapaan sa kanilang mga puso, hindi naman nagdudulot ng kaguluhan. Samantalang sa kaharian ng Duwende, hinaharap ni Alon ang mga kritiko na hindi sumasang-ayon sa kanilang ugnayan. Ngunit, sa kabila ng mga pagdududa, nagpatuloy sila ni Adhara sa pagpapakita ng wagas na pagmamahalan at pagtutulungan. Nang magsanib puwersa ang dalawang kaharian upang harapin ang mga hamon, napagtanto ng mga tao na ang pag-ibig ay mas malakas kaysa sa anumang uri ng pag-uusap. Ipinakita nina Adhara at Alon na ang pagkakaiba ay maaaring magsilbing dahilan upang maging mas maunlad ang kanilang mga kaharian. Sa pag-unlad ng kanilang pagmamahalan, naging inspirasyon sina Adhara at Alon sa iba't ibang nilalang sa kanilang mundong masalimuot. Nauuso ang pag-unawa at pagtanggap sa kabila ng pagkakaiba, at naging simbolo sila ng pagkakaisa at pagkakapantay-pantay. Sa pagtatapos ng mga pag-uusap at pagharap sa mga hamon, naging mas maligaya at maunlad ang kaharian ng Diwata at Duwende. Ang pagmamahalan nina Adhara at Alon ay nagdala ng bagong simula sa kanilang mga kaharian. Nag-usbong ang mga proyektong pampag-unlad at pampayapa sa pagitan ng dalawang mundong magkaibang nilalang. Nagsanib puwersa sila sa pagtataguyod ng edukasyon, kultura, at pangangalakal upang mapaunlad ang kanilang mga kaharian. Ang Diwata at Duwende ay nagsilbing tagapamuno na nagdadala ng inspirasyon sa kanilang mga kababayan. Ang kanilang pagmamahalan ay naging simbolo ng pagkakaisa at pagtanggap sa kabila ng pagkakaiba. Binago ng dalawa ang pananaw ng kanilang mga kaharian, nagbukas ng mga pinto para sa mas matatag na ugnayan at pag-unlad. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng mga batang diwata at duwende na nagtataglay ng kakaibang kakayahan mula sa dalawang kaharian. Ang mga ito ay nagsilbing tulay sa pagitan ng magkaibang mundo, nagdadala ng pag-asa at inspirasyon sa hinaharap. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatili ang pag-ibig nina Adhara at Alon bilang pundasyon ng masiglang kaharian. Ipinamalas ng kanilang pagkakaisa at pagtutulungan na ang pagmamahal ay hindi naaayon sa anyo o uri ng nilalang, kundi sa damdamin at layunin.
Sa makulay at masiglang kaharian ng Diwata at Duwende, dumating ang isang sandaling nagdulot ng malaking alab sa puso nina Adhara at Alon. Ang kanilang pagmamahalan at pagtutulungan ay naging inspirasyon para sa ibang mga nilalang sa kaharian. Isang malaking kapistahan ang ipinagdiriwang sa kaharian ng Diwata at Duwende, kung saan nagtipon ang mga tao upang pagnilayan ang mga tagumpay at pag-unlad ng kanilang mundong masalimuot. Ang kasiyahang bumabalot sa paligid ay nagdala ng kasayahan at pag-asa sa bawat puso ng kanilang mga kababayan. Si Adhara at Alon, bilang mga lider, ay naghandog ng mga salita ng pasasalamat at pag-asa. Tinawag nila ang kanilang mga mundong puno ng misteryo at kababalaghan na maging huwaran sa ibang mga kaharian. Ipinahayag nila ang pagmamahal at respeto sa kabila ng pagkakaiba, na naging pundasyon ng kanilang tagumpay. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagising si Adhara, isang araw na puno ng pangungulila. Si Alon ay nagtungo sa kaharian ng mga duwende upang tutukan ang mga bagong proyekto at pangangailangan. Ang pagkakawali ng oras sa pagitan nila ay nagdulot ng lungkot sa puso ni Adhara. Sa pangungulila, naglakbay si Adhara patungo sa kaharian ng mga duwende upang bisitahin si Alon. Ang kanyang pagdating ay nagdulot ng maligayang sorpresa kay Alon, at magkasamang naglakbay sila sa kanilang kaharian. Bilang pagpapakita ng pag-ibig at pag-unawa, nagtaguyod sila ng mga proyektong magdudulot ng mas maraming pagkakaisa sa kanilang mga kaharian. Ang alab ng pag-ibig sa kanilang mga puso ay nagbukas ng mga pinto para sa mas masiglang pagtutulungan at pag-unlad. Nang lumipas ang mga buwan, napagtanto nina Adhara at Alon na may mas malalim pa silang misyon sa kanilang mga kaharian. Nagbukas ang pinto para sa isang bagong yugto ng paglalakbay, ngayon, bilang mga tagapamuno na naglalayong mapabuti ang buhay ng kanilang mga kababayan. Sa isang pagpupulong ng mga lider ng kaharian, tinuklas nina Adhara at Alon ang mga potensyal na proyekto at reformang maaaring ipatupad. Nagtaguyod sila ng mga hakbang para sa mas maayos na edukasyon, mas makatarungan na ekonomiya, at masusing pangangalaga sa kalikasan. Sa pagtatagumpay ng kanilang mga layunin, mas bumukas ang mga pintuan ng kanilang mga mundong magkaibang nilalang. Naging modelo sila ng pagkakaisa at pagtutulungan, at ang kanilang pag-ibig ay patuloy na nagbigay inspirasyon sa iba. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nararamdaman nina Adhara at Alon ang pangangailangan ng mas malalim na pagkakabuklod.
Nagdesisyon silang magtagpo sa isang misteryosong lugar, kung saan naruroon ang sinaunang puno, na itinuturing na sagisag ng eternal na pagmamahalan. Sa ilalim ng lilim ng puno, naghandog sina Adhara at Alon ng mga panalangin at pangako. Sinumpaan nilang patuloy na itataguyod ang pagkakaisa at pagmamahalan sa kanilang mga kaharian, at pabilisin ang pag-unlad ng kanilang mundong puno ng misteryo. Ang kanilang pagtagpo sa ilalim ng sagisag ng eternal na puno ay nagbigay daan sa isang bagong kabanata ng paglalakbay. Bagamat mas maraming hamon ang naghihintay, alam ng Diwata at Duwende na ang kanilang pag-ibig at pagtutulungan ay siyang susi sa pagtahak sa mas masiglang kinabukasan. Sa paglipas ng mga taon, natagpuan nina Adhara at Alon ang kanilang mga kaharian na mas maunlad at mas makatarungan. Ang mga proyektong itinaguyod nila ay nagdala ng pangmatagalang kaunlaran sa kanilang mga mundong puno ng misteryo at kababalaghan. Ngunit sa kabila ng tagumpay, naranasan din nina Adhara at Alon ang mga pagsubok at hamon. Dumating ang isang yugto ng pagbabago at pag-unlad na nagdulot ng mga tanong sa kanilang mga puso. Ano pa ba ang kanilang magagawa para higit pang mapabuti ang buhay ng kanilang mga kababayan? Sa gitna ng pag-iisip at pagsusuri, nagkaroon sila ng mabigat na responsibilidad sa kanilang mga balikat. Ngunit sa pagtutulungan at pag-uusap, natuklasan nila ang tamang hakbang patungo sa hinaharap. Isang malaking pagtitipon ang itinaguyod nina Adhara at Alon, kung saan nagbigay sila ng plataporma para sa kanilang mga kababayan na ipahayag ang kanilang mga pangarap at pangangailangan. Binuo nila ang isang mas malakas at masiglang komunidad na nagbibigay importansya sa boses ng bawat isa. Sa kaharian ng mga diwata at duwende, bumukas ang mga paaralan ng mahigit sa pangangailangan ng edukasyon at kasanayan. Ang ekonomiya ay patuloy na umunlad, at masusing pangangalaga sa kalikasan ang naging pangunahing prioridad. Ang pagmamahalan nina Adhara at Alon ay naging inspirasyon sa kanilang mga kababayan na magtulungan at magsikap para sa isang mas maganda at mas makatarungan na hinaharap. Sa bawat galang, respeto, at pagkakaisa, napatunayan ng kanilang kaharian na maaari nilang pagtagumpayan ang anumang pagsubok na dumating.
Hinarap nina Adhara at Alon ang pinakamalaking hamon sa kanilang mga buhay. Isang malakas na puwersa ng kadiliman ang bumalot sa kanilang mga kaharian, na nagdulot ng takot at pangamba sa puso ng kanilang mga kababayan. Sa harap ng pagsubok na ito, nagtulungan sina Adhara at Alon na magsagawa ng mga hakbang upang labanan ang kasamaan. Binuo nila ang isang puwersang pagkakaisa, kung saan nagtipon ang mga diwata at duwende, upang sabay-sabay na harapin ang nagbabantang panganib. Ang kanilang pagmamahalan at liderato ang naging lakas na nagdala ng inspirasyon sa mga kasamahan. Sa pag-usbong ng kaharian, nagtagumpay sila sa pakikipagtulungan at pagtutulungan, sa pagsugpo sa masamang puwersang nag-aambisyon na guluhin ang kanilang mundo. Sa kaharian ng Diwata at Duwende, ipinagdiriwang ang tagumpay ng pagmamahalan at pagtutulungan. Ang pagtatagumpay na ito ay nagdulot ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap ng kanilang mga mundong magkaibang nilalang. Bilang pasasalamat sa kanilang mga kababayan, nagtampok sina Adhara at Alon ng isang maligayang kapistahan. Ang kasiyahan at pag-asa ay bumabalot sa kanilang mga kaharian, na nagpapahayag ng pagtatagumpay ng pagmamahalan laban sa anumang uri ng kadiliman. At dito nagtatapos ang kwento, ang pagtagpo ng Duwende at Diwata.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.